Papaliwanag ko ba't ang sarap inumin ng Red Horse.
Kasing ni amon.
Saglit lang po ito. Bakit masarap inumin ng Red Horse? Pag malamig o hindi malamig, ganito po, papaliwanag ko. Bakit masarap inumin ng Red Horse? Ito po. May palaka po yan. Merong rabbit po yan. Oh, rabbit. Ngayon, ang sarap inumin kasi may palaka na, may rabbit pa. Ngayon, ito ang pinamasarap. Red Horse, kabayo na naninipa. Kung gusto niyo po mag-comment, mag-comment kayo at babasahin ko po sa inyo. O, sasagutin ko po ang tanong nyo, bakit sarap na inumin ng Red Horse? Hindi natin na yung mga Pilipino mga po, masarap inumin ang Red Horse kasi pag malamig. Please follow and subscribe sa down and please, please, unang-una ko lang po tong content lang po. Tanungin ko lang po sa inyo. Please subscribe my vlog, eh, Rizalde
Vlog Spot.
Vlogs Spot. Please lang. Nakainom na rin po ako konti lang. Kaya nga pinapaliwanag ko nga eh sa inyo mga idol. Idol ko kayo, mga idol na pinapanood ko.
Thank you for watching.
I love you. Thank you for watching. I love you so much.